Another day to be motivated and inspired dahil kasama natin ngayon dito sa F R Studios ang Princess of Glow Up na nanalo sa ating Full Force Journey sa front row, who's none other than Darlene Santos!
Hi everyone! I'm Darlene Santos. So, sana na-inspired kayo sa aking journey.
Ayan, kumusta ka na?
I'm doing good po, lalo na sa break namin. So, nakapa-focus talaga ako sa part-time business ko and sa sarili ko.
Grabe. And nakita din natin kanina yung naging glow up mo, kung paano ka nag-start bago ka nag-glow up, nag-decide mag-transform. So ang tatanong ko lang sa'yo, first of all, is what made you decide to make the change?
Actually, first, hindi po talaga ako dapat sasali sa Full Force Journey. Sadyang that day po kasi dapat magpapagawa ako ng passport, pero kailangan pala ng appointment, kaya eh, nakita ko po sakto yung mentor ko po ni si Yaps Christian na sabi na i-try naman daw po namin. So sabi ko, since wala naman akong gagawin that day, try natin. Then, ayan, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po siya.
Ayun. Sige, can you please explain to us kung ano itong Full Force Journey? Anong, ano nito, objective nito? Anong mga gina- ginawa na activities dito?
So yung Full Force Journey is actually a challenge sa company kung saan distributor ako. So ang ginagawa dun is parang madaming taong using our Luxe products, and after nun is parang susubaybayan yung, um, journey natin kung paano kami mag-glow up.
With the use of the products ng company.
Yes, uh, our products.
Wow! And congratulations! Ikaw ang nag-top one.
Thank you po.
Pero bukod dun sa naging challenge na ito, ikaw ba may mga personal experiences ka dati that made you decide na it's time to make the physical change?
Nabubuli po ako before nung high school pa lang ako na tinatawag akong baboy, mahaba-baba, and yung pinaka-worst dun is tinawag ako na may balon ako sa leg. And dahil din po sa laman po sa leg ko.
How long bago mo na-achieve ang dapat mong na-achieve? Kasi talagang kita naman yung transformation mo from before and now.
Since the challenge hanggang ngayon po, mga six months siya, pero three months pa lang po is nakikita na po talaga.
Mm, dramatic, no?
Yes.
<laughs> So ano ang mga ginawa mo?
So, more on dancing and walking po ako since I'm also part of the dance crew sa branch namin. And kaya parang from going to, from bahay hanggang office to office to school, is naglalakad po talaga ako. And nakatulong din yung ginagamit ko na Luxe product, which is mas nag-energize sa akin habang sumasayaw ko and habang nag-walk po ako.
Okay. And mas nakakatulong dito sa pagpawis mo, right?
Yes po, mas dinodoble niya po yung pawis ko na unlike before, is mas pinapawisan na po yung braso ko, pati yung legs ko. Ganun po siya kaganda.
Okay, so first nung tinanong ka, no, um, nag-start ka sa glow up journey mo nung nag-full force journey last September.
Yes po. Yeah.
Yes, and then na-mention mo din na bata ka pa lang, may mga nasasabi na about you. So how come um, it took that long of a time? Kasi ngayon, um, uh, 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 college ka na, right?
Yes po, third year.
Yeah. So third year college. Um, o- bakit mo tiniis hanggang mag third year college ka bago ka mag-decide na mag-transform talaga?
Before po talaga, tinatry ko na talagang mag-transform, magpapayat. As in, lahat po talaga ginagawa ko. Um, iba't ibang ways. Pero then, ano, after po kasi nun, kumbaga, wala po siyang, walang nangyayari, na bumabalik po talaga ako sa dating cycle. Then, parang nata, ano, napagod na po ako sa cycle na yun na hindi ko na po siya tinry. Pero after this opportunity, sabi ko sa sarili ko na, Darlene, ito na yun. Ito na yung hinihintay mo ng twenty years ng pagbuhay mo.
Congrats! Talagang this time na ano mo na siya, na-achieve. But um, sabi mo may tendency ka bumalik sa cycle. So sana this time matuloy-tuloy mo.
Yes.
Yeah, ah, may mga ginagawa ka ba na ah, kahit after mo ma-achieve yung goal mo na mag-glow up, tinutuloy-tuloy mo pa rin yung mga actions mo para ma-maintain ito?
Yes po, like I'm doing exercises and um, ngayon po kasi ang ginagawa ko is mas tinitignan ko na yung mga pagkain na kinakain ko or binibilang ko na siya, yung mga ini-intake ko.
Ano yung mga food na dating gustong-gusto mo pero hindi mo na nakakain ngayon?
Yung more on mga chichirya po.
Chichirya.
Yes.
So, hindi ka na talaga nagchichirya.
Oo po, more on ano na po talaga ako yung mga masustansya.
Okay. Ano yung naging pinakamahirap na part sa pag-glow up mo? Ano talaga yung mga naging matitinding sacrifice mo para ma-achieve mo na yan?
Yung pagkain po. Kasi every time na malungkot ako, yung katabi ko talaga is pagkain. As in, everywhere talaga. Gusto ko na lang kumain. Eh, kasi food makes me happier. And after nun, syempre, sinacrifice ko siya to glow more.
Ayun. So, sinacrifice mo yung love mo for food. So, saan ka ngayon kumukuha ng happiness? Ano yung naging kapalit niya?
Sa happiness po with my environment, with my friends, kumbaga, mas doon na lang po ako nakafocus sa goals ko din po, sa future goal.
Future goals? Ano ba future goals natin?
To be more healthy and inspiring other people.
How do you intend to use itong pag-glow up mo para mas madami pang ma-inspire?
Um, sasabihan ko po yung iba, like, kikwento ko po yung kwento ko. Kasi actually, meron pong tao na nag-chat sa akin na after my transformation is na-inspired po talaga siya. And hanggang ngayon is, um, ako po yung ginagawa niyang inspiration. Doon pa lang sa part na akala ko ako lang, pero meron pala talagang tao na na-inspired sa kwento ko. Na ngayon is gusto na rin po nila i-improve yung sarili nila for the better.
Ayun, okay. Pero nung pinagdadaanan mo yung journey, no, nung nag-umpisa ka dun sa full force journey and habang ginagawa mo yung trabaho para ma-reach yung health goals mo or yung f- yung glow-up goals mo, meron bang mga nagsabi sa'yo na, eh, hindi mo kaya yan, hindi mo magagawa yan, bakit ka sumali dyan?
Meron po na hindi po sila, ako po kasi naniniwala ko sa produkto ko. So pinanindigan ko po yun na hindi, produkto ko to, inaral ko to. So alam kong magiging effective talaga to. So katulad nga po ng tinuturo sa amin, dapat pasok dito, labas doon. So hindi ko po siya pinapansin kasi since bata naman po, may nanunukso na talaga. So ang magbe-benefit naman po dito is sarili ko, hindi naman sila.
So, nung nag-decide ka mag-start sa journey mo, ano yung mga salitang sinabi sa'yo para panghinaan ka ng loob?
So nung nag-start po ako na itry yung full force journey, ang dami pong sinasabi sa akin na negative. Example po niyan, sinasabi na, paniwaniwala ka dyan sa produkto mo, hindi naman effective yan. Meron din nagsasabi na, talaga bang mag-aano ka dyan, mag-i-improve ka dyan, hindi naman halata. Parang ganun po yung mga negative words na natatanggap ko.
Mm, kasi sa una, hindi naman kaagad makikita yung resulta, no?
Yes po.
By when ka ba nag-start makakita ng konting progress, kahit konting prog- progress talaga?
Nung after, after a month po.
Ah.
Oh, pero pag nag-take ka naman po dun, makikita mo na po talaga na dinodoble niya po talaga yung pawis mo, yung nag-e-energize ka na talaga.
<clears throat> Naku, parang gusto ko na rin yan, ha? Take din ako niyan. Tips nga, how do I take that Luxe supplement para matulungan din ako malapit na rin mag-summer?
So, sa way ko po, ang ginagawa ko is, pagkagising ko is nagtitake ako bago ako mag-move. And the second one is, bago naman ako maglakad pa uwi. Parang ganun po siya. Ganun po ako nagtitake.
So, twice a day. Yes.
Yes po.
And ganoon pa rin ngayon?
Um, ngayon po, naiba na po siya eh.
Ah.
Nagtitake na po ako ng twice bago mag-workout naman po. ten minutes before.
Pero sa akin lang po yun kasi may iba't ibang ways naman po ng pag-take, depende po talaga sa tao.
I see, okay. Pero mukhang okay yung sa'yo. Gagayahin ko yung sa'yo. <laughs> Pero yes, tama yung sinabi mo, depende sa nagko-consume.
Hmm. Yes.
Okay, pero ang alam ko talaga, pag ganyan dapat bago talaga mag, ano, physical activity para yun nga mas ma-energize, no?
Yes.
Now na na-achieve mo na yung physical goals mo, ano pa ba yung ibang nagbago sa'yo? Yung mga iba pang magandang nangyari?
So after ko pong ma-achieve yung goals ko na maging gantong transformation is naka, natatry ko na pong sumuot ng mga maliliit na size na damit, which is kumakasya na sa akin. Dati po kasi hindi. And yung mga damit na gusto kong suotin is nasusuot ko na po talaga siya. Ah.
Ano yung dati mong gustong suotin, di mo masuot ngayon, nasusuot mo na? Anong style?
Meron po akong isang dress na binili po yun ng nanay ko parang last, last year pa po. And wala pong nakakasuot sa amin kasi pang, parang siya mukhang pang fairy tale na gustong-gusto ko po talaga siyang suotin. Pero wala pong nakakasuot sa amin kasi pang small size po siya. So after po ng transformation, ako po yung kauna-una nakasuot ng dress na yun.
Wow! So you're saying lahat kayong magkakapatid, sa inyo lang nagkasya. So that means medyo yung dati mong size, lahat kayong magkakapatid ganon.
Yes po, kasi lagi po talaga nagluluto si mama na masasarap kaya ang hirap po talagang i-resist.
Ah, sample nga ng masasarap na niluluto ng mama mo.
Ano, sotanghon, adobo, fritada, iba-iba po kasi sobrang dami po talaga.
Hmm. Wow! Kaya talagang pampa, ano, pampalakas, <laughs> pampabilog.
<laughs> Yes po.
Sarap, ang hirap humindi.
Opo.
Okay, pero nagawa mo. Grabe ka, Darlene. Sa pagsasayaw mo, ano pa, may, may naitulong ba ito? Yung, yung ginawa mong change?
Sa, um, sa pagsasayaw ko po, yung ginawa kong change is mas nakatulong siya sa paggalaw ko. Mas kaya ko nang gumalaw ng mga big steps or yung mga steps na medyo kailangan ng more moves, mas nagagawa ko po dahil doon.
Nahihirapan ka dun dati?
Um, dati nahihirapan po ako kasi ang bilis ko mapagod talaga dati. So after nung transformation, na yung mga sayaw ko is kaya ko nang gawin nang hindi talaga ako mabilis mapagod.
Wow, galing. So pati yung pagsayaw mo na-improve.
Yes.
Okay. Doon na tayo sa na-improve yung, ah, size mo, yung mga gusto mong suotin, nasusuot mo na, which is very good. I mean, for every u-, ma-, ah, human being, male or female, di ba dream yon, masuot yung mga gusto nilang masuot.
Yeah. Yes.
And then, na-improve mo pa yung pagsayaw mo, which is, yun ang ano mo, passion mo yun, di ba?
Opo.
Okay. So, um, yung mga may sinabi naman sa'yo before, yung mga nagsalita sa'yo ng masasakit or nagsabi sa'yo ng hindi mo kaya, ah, nahaharap, nakikita mo ba sila ngayon? Anong reaction nila sa'yo ngayon pag nakikita ka nila?
Nung yung mga nagsabi po sa akin ng negative, yung iba po hindi ko po masyado nakikita. Pero yung iba po is parang more on positive na lang sinasabi sa akin na, "Huy, ang ano mo na talaga, na effective pala talaga yan." So, nag-improve ko talaga. More on kino-compliment na po nila ako.
Okay, and since yung product na tinitake mo, na Luxe Supplement, yan naman din yung sa negosyo mo, di ba? Yung, yung dinidistribute ninyo, nakatulong ba sa negosyo mo itong pag-glow up mo?
Yes. Yes. Yes, nakatulong po siya sobra sa pagiging distributor ko. Kasi madaming nakakakita or katulad ng senaryo ko na nare-relate ko po talaga yung sarili ko. Which is, ayan, sobrang dami rin pong naging sales because of it.
After nitong na-achieve mo na glow up, anong mga susunod na plano mo?
So, next plan ko po is to be more healthy and ipagpapatuloy ko yung pag-i-improve sa sarili ko sa, para makapag-inspire din ako ng madaming tao na kung gusto nyo din, go lang. Kasi sa akin nga, na estudyante lang naman ako, is nangyari sa akin, what more sa inyo pa?
Yun. At hindi naman sa estudyante lang. Estudyante din kasi ang dami mong ginagawa.
Yes.
<laughs> Nag-work, I mean, distributor ka sa FRONTROW for the Luxe products and at the same time, estudyante ka.
Yes.
Diba? Okay, so anong advice pa ang mabibigay mo sa mga naghahangad mag-glow up at maging better versions of themselves gaya ng na-achieve mo dahil sa Full Force Journey Challenge?
So, ang advice ko lang na mabibigay sa inyo is do what you want. Kasi buhay mo yan eh. 'Di ba? Kung gusto mong, um, maging katulad ko or mag-improve din, go lang, wag mong papakinggan yung mga sinasabi ng iba. Kasi ikaw at ikaw rin ang magbe-benefit dito. And syempre, wag mo kakalimutan na kung ano yung ginagawa mo, i-enjoy mo siya. Kasi yun yung pinaka-biggest part na kailangan mong gawin is dapat ini-enjoy mo or minamahal mo yung progress na ginagawa.
Thanks to you, Darlene.
Yes. Thank you po.